Nagkausap kami noong araw na pumunta ako sa Batangas. Tumawag si President Duterte. Nagtanong siya kung kamusta yung takbo ng kampanya. Nagtanong siya kung anong chances ng 10 senators. And binigyan ko siya ng realistic na numbers. And then sinabi niya, well, kung yan yung realistic, sabi niya, iiwan na lang natin sa Diyos yung miracles. At sinabi niya, since tapos na yung kampanya at eleksyon, kung pwede ko ba daw tutukan yung kaso naman niya. Na sinabi ko naman sa kanya na gagawin ko yon. Meron lang kami mga projects na kailangan gawin sa Office of the Vice President kasi meron kasi kaming project, yung Pagbabago program, which should roll at end of a school year. So dapat kasi walang pasok ang mga bata noon kapag nag-roll out kami ng project na yun. Eh, ito yung time na yun. So, sasabay ko lang yung dalawa. Yung pag-aasikaso sa kaso niya and yung project namin sa Pagbabago pa.
Thank you, Ate Sol. Ma'am, we have cut the
Ma'am, you mentioned na binigyan niyo si dating Pangulong Duterte ng realistic number na pwedeng manalo ng mga senators na allied with you. Ano po yung number again?
Hindi ko na lang i-share sa inyo. Baka kasi sabihin niyo masyado naman ako overconfident. Pero binigyan ko siya ng number na more than 50.
More than 50. And you based that number on?
I based that number on mga surveys na nakikita ko, both surveys na pinapagawa sa national and pinapagawa ng mga local candidates.
Happy ka ba ma'am, doon sa number na feeling niyo makukuha niyo? Are you confident that that's enough to push for the issues ng ni dating Pangulong Duterte and your issues in the Senate?
Well, hindi ko naman siya tiningnan na gano'n eh. Hindi ko naman siya tiningnan na nangampanya ako para sa mga issues ko or sa issues ni dating Pangulong Duterte. Dahil ang issue ko lang naman ay ang impeachment. So, sinasabi ko na nga na yung impeachment naman, kahit anong mangyari dyan, guilty or acquittal, handa na ako sa kung anong mangyari. Tiningnan ko siya as One group of individuals, hopefully soon to be senators, who can continue to push for yung sinasabi natin tunay na pagbabago na nasimulan ni Pangulong Duterte. Na yun din yung platform noong 2022 eh, but apparently hindi natin nakikita ngayon. So, we want to push for that. Unity and continuity.
Ma'am, last from my end, nagkaroon po kayo ng Mother's Day dinner last night with your family. May we know some salient points, key discussions tungkol sa perhaps national issues or other issues na kinakaharap ng pamilya during that day yesterday?
Oo. Wala kaming diniscuss na national issue. Nagkita kami ni Congressman Pulong Duterte pero short time lang siya nandoon sa bahay ng mama ko dahil may celebration silang pamilya sa nila with his wife. So nagkausap lang kami, in-endorse lang niya sa akin kung ano yung nangyari sa The Hague nung nandoon siya. At sinabi din niya na in-endorse na rin niya sa uncle namin na pupunta doon ngayon para siya na naman yung bibisita kay dating Pangulong Duterte kung ano yung mga nagbago na mga sistema since noong nandoon ako last time. Yun lang ang napag-usapan namin, ang detention lang ni dating Pangulong Duterte. At hindi kami nagkita ni Mayor Baste Duterte dahil umuwi ako maaga dahil sobrang init ng panahon kahapon ay hindi ko na kaya yung ano, nagpahinga na ako. Sobrang init.
Ma'am, we have Attorney Karen Villanueva.
Hi, VP. Na-mention po dati ni Congressman Paolo Duterte na ang ine-endorse ni former President Rodrigo Duterte ay si former Senator Gringo Honasan at si Colonel Ariel Boncodin. Nung nag-update ka po sa kanya ng numbers, sinama niyo yung mga possibility ng mga senators na non-PDP na maaaring manalo at okay po ba sa kanya kahit na let's say yung iba pong in-endorse niyo sina Senator Imee Marcos at saka si Congressman Camille Villar ang makapasok?
Hindi. Hindi ko nabanggit. Hindi ko binanggit. Hindi ko binanggit sa kanya yung extra na dalawang senators na kinakampanya ko. At ang pagkakaintindi ko, ang ginawa ng PDP is dalawa yung slate nila na full 12. Yung isang slate is with Gringo Honasan and Ariel Boncodin. Tapos yung isang slate naman is Camille Villar and Imee Marcos. But I understand, kagabi, Nagdesisyon na ang PDP na ang dadalhin nila as guest candidates is Imee Marcos and Camille Villar. I don't know kung medyo too late na siya, but hopefully matanggap pa rin ng mga kababayan natin ang balita ngayon at boboto sila with two additional guest candidates, Marcos and Villar. I don't know because the lawyers who visit him every day, every morning, they give him updates as well with what is happening in the campaign and what will happen in the elections. So likely, one of these days, we'll know because the lawyers prepare a brief for him every day and they visit him every morning.
SMNI, go ahead.
Ma'am VP, naniniwala po ba kayo na malaki ang papel ng alalang ito para sa inyong fate and destiny na sinasabi po ni Tatay Digong? And then, is there any other way po to survive this dark chapter of the Philippine history?
Oh, okay. Number one, fate and destiny. Usually kasi pagpanganak mo, sinulat na yan eh. So, kahit anong ilag mo or iwas mo or kahit anong pang gawin mong iyak at lahat na mangyayari kasi talaga ang mangyayari sa buhay mo. Hindi mo ma-prevent yan. Malilihis ka lang siguro ng daan, pero babalik ka rin doon where your fate and destiny lie. So, might as well, for your peace, tanggapin mo na lang kung ano yung mangyayari. Dark chapter sa history ng bayan natin. I really do hope so. We did our best in campaigning for new individuals in the Senate, and I hope that we made the messaging clear for our kababayans to understand why they should vote straight for the PDP Laban senators.
Virgil Relaper, ma'am, of One Mindanao Channel.
Ma'am, maayong buntag. Ma'am, any update from the lawyers, ma'am, regarding sa appeal for the immediate release ni FPRRD?
Sandali ha. Sandali lang ha. Kasi maganda to na shot. Pwede tayo magpa-picture lang. Huwag na kayo gumalaw ha. Kasi mamaya magkagulo na tayo eh.
Hindi na magtulak.
Ay, nagtindog, ay, nagtindog.
Wala, huwag na gumalaw kasi maganda na yung pwesto ninyo.
Yes, sir.
Upshot ko bakit?
Digong eh.
And I'm sure he is sad.
Just a follow-up, nag-file na po ang reklamo sa jurisdiction naman po, kung international jurisdiction. Confident po ba kayo or may acting po ba ang ICC lawyers natin?
That is something that the lawyers should answer, yung confidence level nila doon sa kanilang arguments and sa sinubmit nila sa korte. Pero kung ako as an individual, I would say yes, and I hope the judges will listen. Dahil ito na rin yung posisyon natin noong So yun. Nagpapasalamat ako at sinabi ko na buksan na sa mga tao para nakikita nila, pwede silang pumunta doon, pumasok doon, dito siya natulog, dito yung CR niya, dito siya kumain, para dahil wala na siya dito sa atin, makita man lang ng mga tao the way he lived his life dito sa Davao.
Pumayag man
Hindi pa siya, busy pa kasi siya sa dami-dami na ano. Medyo nadiskaril kasi yung pagnegosyo niya at lahat-lahat na dahil sa mga pangyayari. But I'm sure papayag yan. Kasi ano din sa kanya, special din sa kanya yung bahay na yan. Kasi yun nga, before pa man kinuha, dinukot, kinidnap si dating Pangulong Duterte, ay bumibisita na yung mga tao dyan. Pero sa labas lang sila. Standee lang yung mga kasama nila. I suggested kay Honeylet na buksan na lang para sa mga tao.
Ma'am, Giselle Ombayo, GMA News.
Ma'am, asa si Kateki?
Yan yung tanong?
No.
Ay,
Saglit naman pa ako. Punas mo na si VP kasi.
Ma'am, sinabi po ni Attorney Karlo Nograles na madami daw pong legal questions.